Kung ang pinaiiral ng isang administrasyon ay good governance.
Mhm.
Kasi kung may good governance, konti lang ang korupsyon, mababawasan ang korupsyon. Siguro halos imposible na mawawala totally ang korupsyon.
Mm.
Pero at least mababawasan ng significant degree yung uh, mga katiwalian kasi yung mga leaders ay uh, nagpapatupad ng good governance. Yun ang ipapaintindi dapat yan sa mga tao, sa mga nasa laylayan, na naiintindihan yung mga problema nila.
Mhm.
Pero alam nyo ho, so para i-explain yan sa kanila, na kukonti ho yung, kukonti yung mga problema nyo kung tama yung mga leaders na pinipili natin na ika, is, ipapasat, ip, uh, tutuparin o ipagpapatupad yung good governance para mabawasan ang korupsyon. Kung mabawasan ang korupsyon, mas marami yung resources para tugunan yung mga pangunahing problema ng mga tao, lalo na yung mga nasa laylayan.
Mhm.
Yun ang gusto namin iparating na mensahe sa kanila.
Mm.